Nakita ko yung ano, 21:21 sa cellphone ko. Ganito kasi yung ano ko eh. Pumunta kami ng crossing, biglang may malakas na bugsh.
Parang nakita ko na yung kotse na pa, gano'n. Tapos naramdaman ko na lang. Tapos hindi ko naman sinasabing nawalan ako ng malay, pero yung siguro yung putok po, pumikit na lang ako.
Hello there guys, welcome back to our channel. This is PJ Katapang and I'm still with Mark.
Yes!
13 years and counting kami. <laughs> Di ba?
Ah, haba na. Kakaloka na.
Papalitan mo na ako.
Kakaloka na.
We are vlogging today kasi gusto naming i-share yung aming very, very recent experience. It's a very parang ano, serious ata experience.
Oo.
<laughs> Before we tell our story, ano pala, we're here in, anong pangalan nito na naman? Unique Bubble Tea. Pero hindi lang sila nagbabubble tea.
May foods din sila.
May foods din sila. And this is located sa ano, sa Pietro, ano, how do you pronounce it?
Hindi, Piazza Ludovica.
Pietro Tuli? Hindi, may Tuli eh. Tuli.
Allora, nasa Piazza Ludovica siya, sa Porta Ludovica, e Angolo Pietro Tuli.
Ayun, doon. Basta doon. Daanan siya ng 9 at saka ng 15 sa crossing.
Oo.
Kung nandito kayo sa Milan at kung mapapadaan kayo sa Milan at mapapaibig kayo ng anything bubble tea. Ako kasi ito, matcha, my favorite. Daan kayo dito, napakasarap.
Sarap.
Tapos they're not offering only bubble tea, may mga pagkain sila talaga na
May mga sweet sila, mga, alam mo yung parang pang karinderiyang Chinese, gano'n.
no, ang sarap, ang sarap sobra, no?
Oo.
So, turning back sa aming kwento. So, it happened the last week.
20 September, di ba?
September 20, oh, di ba?
September 20.
September. Oh, hindi natin pwedeng kalimutan yung September 20. Oh, saan tayo galing?
Mag-grocery ba tayo? Yun ang punto. Mag-grocery ba tayo? Chu. Sabi mo, hindi na. Tapos at the end, sabi mo din, gusto mo mag-grocery. Eh di nag-grocery tayo. Before, nagpunta tayo ng Famila as usual.
Yung grocery natin na
Yung usual na grocery natin, Famila, and then after, ang pinaka-favorite na Action. <laughs>
galing kami actually ng Action.
After that, di pauwi na kami. Di parang wala. As usual, yung relax lang sa kotse, gano'n, normal.
Bago mangyari yon, nakita ko yung ano, 21:21 sa cellphone ko. Ganito kasi yung ano ko eh.
Nagda-drive si Mark, ako nasa passenger seat, nang pumunta kami ng crossing, biglang may malakas na bugsh, gano'n.
Yes. Pero yung malakas na bulge naman na yun is parang before na nun, parang nakita ko na yung kotse talaga. Parang nakita ko na yung kotse na pa, gano'n. Tas naramdaman ko na lang. Tas hindi ko naman sinasabing nawalan ako ng malay, pero yung siguro yung putok po, pumikit na lang ako. Nung pumutok yung mga airbags gano'n, napapikit na lang ako. Tapos, eh, pinush ko na yung mga preno gano'n, yung puwede kong i-push. Yung puwede kong i-push, lahat.
So sa madaling salita, nabangga po kami.
Nabangga tayo.
<laughs> Na-aksidente po kami.
Naaksidente po kami, yun na yun.
Pero bakit tayo natawa? Hindi, ngayon nakakatawa na kami ngayon.
Hindi, nakakatawa naman na talaga.
Pero nung nangyari yun, medyo ano ko, ano ko ba sabihin yun?
Hindi naman tayo na-shock lang ng very, very light lang.
Na-shock, no? Na-shock tayo na very light. Hindi tayo talaga yung totally shock.
Oo, pero mabilis nga ang pagka-shock lang natin, eh, sa totoo lang.
Na-shock yun. Siguro.
Dahil kasi ang ginawa natin, oh, sabi ko, "Baba," bumaba ka, oh, tapos, eh, tas tiningnan natin dahil kasi umuusok lahat, umuusok lahat.
Totoo yun.
Dahil kasi baka mamaya ano pang mangyari, sabi ko, "Bumaba ka," oh, 'di bumaba ka naman. Dahil nga umuusok lahat, yun pala yung usok na yun is dahil pumutok nga yung airbags.
Actually, meron palang 3 airbags yung sasakyan.
Mm.
Lahat ng yun, pumutok.
Hindi namin alam.
<laughs> Hindi ko, wala kaming idea.
<laughs> Buti naman gumana.
Medyo, oo nga, no?
<chuckles> Dahil baka siguro ano pang puwedeng mangyari.
Yun yung point of view mo. Ako naman, before nung nagpapatugtog, gamit yung cellphone ko pa rin, nagpapatugtog ako sa Spotify. Nagmu-music pa ako.
Oo nga.
Tapos, okay naman kami, wala naman kami, hindi naman kami nagtatalo, nagkikwentuhan kami, gano'n.
No.
Yung normal naming 'pag nasa sasakyan.
Mm.
Eh di ito, dire-diretso, dire-diretso si Mark. Doon narinig ko nga yung bush nga na gano'n. Nung marinig ko actually yun, parang ano siya, sobrang, parang snap of a finger lang eh, parang gano'n lang eh, pitik lang eh, bush, gano'n.
Mabilis lang talaga.
Tapos, namalayan ko na lang, ano, parang may usok, malakas.
Mm. 'Di ba parang napapikit ka rin, parang yung na gano'n, may usok na lahat, eh, gano'n din.
Tapos ano, oo, parang, oo, usok, gano'n din, parang gano'n nga, no? Parang in a snap of a finger, ang nakita mo na lang, puro usok na lang.
Oo.
Tapos, pumutok yung mga airbag.
Pumutok nga yung mga airbag.
At ito ang pinaka natakot ako sa totoo lang.
Hmm.
Yung, hindi naman ako talagang sobrang kinabahan. Kasi nung feeling na siguro nabigla. So wala akong pakiramdam.
Hmm.
Yung una kong nakita, share ko dito yung picture. Pwede ba i-share?
Ah, oo naman.
Share ko dito yung picture. Kasi nakita ko yung unahan ng ano ko, yung unahan ng salamin, basag.
Mm. Yun na nga.
Natakot ako talaga. Sabi, ang unang-una ko talagang sinabi kay Mark, bago yung sinabi niyang baba, bago yung sinabi niya, ang una kong ano, kinamusta muna.
Hindi, bumaba ka muna.
Nagkamustahan muna tayo, di ba?
Oo, nagkumustahan naman tayo.
O kamusta, ano bang ano mo, ano bang lagay mo? Ganyan. Tas nakita ko nga yun, tas ang pagkababa namin,
Ah, tingnan mo ako.
sinabi ko <laughs> kay Mark, tingnan mo nga ako, kasi pag bago ako bumaba, Ano, pero habang nangyayari yan guys, tumatawag ako ng ambulansya sa cellphone. Imagine, naisip ko talaga agad yun.
Oo.
Tumatawag ako agad-agad talaga. Yun ang una ko agad na isip, na tumawag agad ako ng ambulansya. Kasi ang nasa isip ko, kaya ako tumawag agad ng ambulansya is para kung may mangyari man kung mayroon man sugat o mayroon man sa aming something na kailangang gamutin.
Dahil kasi 'pag may adrenaline hindi mo ramdam, wala kang nararamdaman.
Wala ka nararamdaman pala, no? Totoo pala yun.
'Pag yung kwan ka talaga.
Pag tinanong ka pala na kamusta ka, parang sasabihin mo okay naman ako, pero kahit na hindi mo alam kung okay ka ba talaga.
Oo. Oo, yun pala yung kwan ng adrenaline. Ako nga after ko naramdaman lahat.
Yung pala yung adrenaline, no?
<chuckles>
Yung pala yung adrenaline. So ito nga, do, tiningnan ko, sabi ko agad sa kay Mark, tingnan mo nga ako, tingnan mo nga ang itsura ko. Tapos tinignan ko, patingin na itsura mo. Tapos hindi ko pa, yung basta yung sa mukha lang, kasi natakot nga ako, kasi baka biglang naumpog yung ulo namin dun sa sasakyan.
Oo.
Yun ang ikinatakot ko talaga.
Buti na nga meron kaming mga seatbelt din.
Yun, Diyos ko.
Kaya use your seatbelts.
Uy, totoo pala yun, no? Uy, wag kayong mag, ano, wag kayong mag, anong tawag dito? Wag niyong ikawalang bahala yung pagsusuot ng seatbelt every time, Diyos ko.
Hindi natin alam. Hindi talaga natin alam kung anong pwedeng mangyari.
Mabuti na lang habit namin ni Mark yung mag-seatbelt, ano?
Hindi, tapos dito talaga 'pag nakita wala kang seatbelt ay multado ka. Kahit ipaggigil mo, ipaggigil kahit yung kabila ay mali, kung ikaw wala kang seatbelt ay ikaw pang talo.
Habang hinihintay namin yung ambulansya, biglang nakita yung nakabangga sa amin mismo, yung lalaki. Tinanong kami, sabi niya, kamusta daw ba kami?
Hmm.
Tapos may nagtanong din sa amin na kung kamusta daw kami, yung mga nasa kalsada na nakakita, naka-witness nung nangyari.
Hmm.
So actually, dun naman ako nagkamali. Hindi ko, yung pala, dapat pala, sa pag mangyayari pala yung mga ganyan, dapat pala alisto ka rin na dapat at least mai-record mo man lang kung ano talaga yung nangyari, yung mga unang phase.
Yun dapat talaga. Pero oo. Oo.
Kasi syempre, oo, ng witness ba, ganyan.
Kailangan mo kumuha ng testimony, kailangan mo kumuha witness, yun.
Tsaka para mayroon kayong, may katibayan kayo na ganito ang sinabi niya. Kasi sa amin talaga, yung pagbaba ng lalaki na nakabangga sa amin, ang sinabi niya, okay ba lang ba kayo? Sabi niya, kasi nalito ako dun sa
Sa crossing.
crossing, parang gano'n. Nalito daw siya sa crossing. So, kung nai-record sana natin yun, napakalaking bagay nun.
Ay oo.
Habang hinihintay namin yung ambulansya, dun namin nakita na, so na okay na, lumabas kami, wala naman kaming ano. Dun ko na lang nakita na tatlong airbags, ano, pumutok.
Hmm.
So, ibig sabihin, lahat ng airbags ng kotse nag-explode.
Hmm.
So, kasama nung banggang yun, kasama yung bush na gano'n, sa magkakasama yun.
Oo.
Kaya parang ang lakas. Yun ang ano ko eh, parang, kasi ang feeling ko, malakas yung impact.
Kaya parang malakas.
Pero kung titingnan nyo, yung i-share ko din yung picture ng kotse.
Oo, dahil siguro nasa loob nga tayo, tayo ang first person na kwan, Kaya parang sa atin, eh, ta's yung putok talaga ng airbag, parang ang lakas talaga.
Airbag siguro yun kasi magkakasabay. Siguro kasabay yung putok ng airbag kaya medyo malakas.
Dahil kasi lahat ng nagsasabi dun sa for example yung nasa ambulance, sabi niya, eh, parang hindi naman niya binabalewala, pero yung normal lang gano'n na aksidente gano'n, pati yung mga kuwan, yung mga pulis sabi nila parang normal lang na accident.
Mm. Tapos ayun na. So,
Pero kung tanda mo, yung kabila pa nga mas wasak, eh.
mas wasak yung kabilang kotse, eh. Hindi ko lang alam kung nakapicturan ko pero i-share ko na yung mga pictures. Pero yung tama ba ni Pogi, sa tabi lang makikita ito yung picture.
Oo. Dahil hindi naman buti naman hindi, buti naman sabihin na natin, buti naman ang natamaan niya is yung bandang gulong. So, yung bandang gulong medyo matibay yun.
Ito pa ang nakakaloka, yung tinawag kong ambulansya bago dumating, 50 years.
Hmm.
Meaning to say, mga siguro 15 minutes, ano, mga ganun.
Oo.
10 to 15 minutes bago pa dumating yung ambulansya at saka police, tama?
Hmm.
O 10 minutes. Something like that.
Mga 10 to 15 minutes yun.
10 to 15 minutes. Pero, syempre, dalawang kotse yon. Dalawa kaming naaksidente.
Oo.
So, dapat at least dalawang ambulansya.
Oo, hindi puwedeng isa lang.
Aba, dumating isang ambulansya lang. Ako yung tumawag, ang inilagay sa ambulansya, yung nakabangga sa amin.
Oo. <chuckles> Eh, dahil siguro nag-iinarte na sila. Eh, tayo naman kasi oo.
Kasi may kasama siyang babae eh. May kasamang babae, Italiano at Italiana kasi yung nakabangga sa amin.
Oo. Ako sa totoo lang, okey, hindi ko pa rin yung hanggang kuwan, hanggang dumating yung pangalawang ambulansya, dun ko lang naramdaman may mga sakit-sakit na ako.
Yun nga, saka ko lang din na-realize na, tapos biglang, di ba umupo ka sa kalye?
Oo.
Doon ko nakita yung mga ano mo, mga sugat-sugat.
Yung mga galos, oo, may mga pasa.
May mga sugat ka pala. Doon, at tapos ako naman, oo nga, meron pa siya oh.
Ngayon hanggang meron pa rin, oh, may pasa pa rin ako dito, oh.
Pero ako naman, hindi ko, hindi, sabi, tinitingnan ko kung ano masakit sa akin, wala namang masakit. Tapos biglang, nung mga matagal-tagal na, nung papunta na kami ng ospital, doon ko na lang naramdaman yung meron pala ako sa tiyan na mga ano, mga pasa-pasa, galing sa ano, galing naman yun sa seatbelt.
Oo. Mga pasa din. Dahil kasi sa
Kasi ang tendency pala, pag nabangga, ang seatbelt pala humihigpit.
Hmm.
Isa lang ang na-realize ko nung nangyari yun, yung palang mga ganung bagay. So may shock siya, may adrenaline siya.
Mm.
Pero kami pala ni Mark, ano pala kami, parehas pala kami kalma.
Hmm.
Hindi ko in-expect. Kasi ako hysterical ako. <laughs> No, ako 'di ba ako hysterical akong tao, 'di ba?
Hindi, kalma ako. Hmm.
Medyo hysterical akong tao, medyo ano ako eh.
Oo. Mm, buti nga kalma ka nga din nun, eh.
Pero that time, parang bakit ako na-realize ko ba, parang kalma pala kami ni Mark pag yung mga seryoso mga ganung bagay na.
Oo.
Kasi naisip ko, ang kailangan ko, presence of mind. Hindi ko naisip yung kaba, hindi ko muna naisip yung kaba.
Hmm. Oo, yun nga tumawag ka ng ambulansya.
Pero siguro kaya rin.
Tapos sabay kaya nga sabi ko nga din sa'yo tumawag ka din ng pulis. Tapos tumawag ka
Oo, sabi sa akin, tumawag ako ng pulis, sabi ng pulis, kasabay na daw ng ambulansya yung pulis.
Oo.
So nakarating kami ng ospital, tapos andun kami, tapos naiwan yung, buti na lang, magpapasalamat, I'll take the opportunity to give thanks to Ayan sa kapatid ni Mark dahil siya yung, actually siya yung nag-asikaso ng Salamat ng marami kay Ayan kasi siya yung nagsalamat ng siya lang nag-asikaso ng kotse.
Oo nga.
From the time na na-aksidente kami, tumawag si Mark sa kapatid niya, doon sa panganay nilang kapatid, si Ayan nga. Dumating agad si Ayan, siya yung nag-asikaso. Tas kasi dadalhin kami sa ospital, siya pa rin ang nag-asikaso ng kotse, ng mga kasi syempre kami nasa ospital, may mga aso kami sa bahay, walang mag-aasikaso.
Hmm. Ay.
Si Ayan pa rin nag-asikaso. Thank you very, very much.
Oo. Thank you. Hanggang ngayon na-assist pa rin tayo.
Tapos siya pa rin ang nag-assist ng lahat ng insurance and everything. At ito pa malala, siya pa yung sumundo sa amin from the hospital papunta sa bahay nung gabi, nung umaga na nai-release kami from the hospital, 'di ba?
Yes. Umaga na kasi yun. Hmm.
Pero good thing naman is wala namang fracture, wala namang kahit ano. So minor lang talaga, as in super minor injuries lang, like yung mga sugat, mga pasa, yun, bugbog.
Hmm.
Yun ang naramdaman natin eh for 3 days, 4 days, bugbog ang ramdam namin. Ay, ikaw, anong natutunan mo dun sa experience na yun?
Wala. Ha?
Ano kaya yun? Major, major yun ah. Sa tagal natin magkasama, major yun.
<laughs> Sino ka? Major, major?
Hoy, pero in fairness.
<laughs> What's your major, major experience?
<laughs> Oo nga, <laughs> talo na agad ako sa Miss Universe.
<laughs> Sa totoo lang, natutuwa nga ako sa ating dalawa, which is hindi tayo nagpanic, hindi may presence of mind tayo.
Oo nga, no. Totoo yun.
Yung mga technicality. Pero mahirap na nga din na makuha ninyo pag once na andoon ka na eh.
Ako nga yung na-realize ko eh, na kahit pala, kasi ako kilala ko si Mark mag-drive. Okay siya talaga mag-drive. Never naman nangyari to. Yung ganito.
Kung hindi na nga ako paspasero, dati kaskasero ako eh, walang nangyayari.
Oo, talagang very, very maingat to kasi ako yung ano eh, kasama niya eh. Pero kahit pala anong ingat mo, meron pala talaga, nangyayari pala talaga yung aksidente.
Oo, kaya nga aksidente.
Kaya pala aksidente talaga eh. Kasi hindi ikaw, kahit pwedeng wala kang ginagawa as in, pero maaaksidente ka. Yun yung point. So
Yun ang tawag na aksidente.
kahit sabihin mong doble ingat o whatsoever, dadating. Pero pag dumating, so dapat pala talaga presence of mind. Yun.
Yes.
Yun ang una. Presence of mind talaga yung una.
Dahil kasi kung magpapanik ka, wala talaga mangyayari. As in, wala kang mangyayari.
Yun yung pulot ko. So ayun, na-share lang namin yung aming very unique experience. Hindi man unique, pero another major, <laughs> major, major experience sa buhay namin dalawang magkasama.
Major, major. <laughs>
Pero ito ang problema ko.
So may ano siya.
Sabi ni Mark, hindi daw kami kukuha ng bagong kotse kung hindi daw ako makakapasa ng aking driver's license. Kailangan ko,
Hanggang wala kang driver license.
yun na. Kaya kailangan ko magkaroon ng driver's license.
Hindi, wala tayong kotse. Manigas ka.
Kaya pagdasal nyo na makapasa ako. <laughs> Sana lang maaral ko, no? Diyos ko.
Manigas-nigas ka hanggang wala. Di wala tayong kotse.
Grabe. Anyway, yun nga guys. Maraming maraming salamat. Na-share lang namin talaga yung experience namin for today. Okay guys. So, see you next time. And, anong sasabihin natin? Ingat kayo palagi.